Ayan, mega love shout out everyone. Samahan niyo ako sa pagluluto ng pansit bato guys. Ito guys, oh. Bigay lang to ng kapitbahay namin, pasalubong, galing sa Bicol. Hindi pa. Ayan, ilagay na natin. Subukan natin magluto ng pansit bato. Parang ang dami niya yata ito guys.
Wala ka rin.
Hindi, wala.
Kumain ka ba doon po?
Ito guys, pagluto. Ayan, bilisan mo na kay naglagay na ako ng ano.
Grabe. Oh, ano yun muna? Pati hindi namin apoy.
Hinanaan ko naman talaga.
Ano ko na ito?
Dapat repolyo na lang nilagay mo eh.
Tsaka ano ito? Puti, yung puti.
Mabilis lang to, di ba, lutuin?
Opo, tita. Kasi malambot na lang din naman yun.
Papalambutin niya siyempre.
Oh, hindi ko to alam mag ano eh.
Hindi, bato din. Hindi, masarwa.
Hindi naman po ako bato.
<laughs> Hindi ko to alam kasi magluto ng pansit bato. Alam ko lang pansit sariwa at saka.
Ako na po maghawak dito. Ng camera.
<laughs> Kaya hindi ko to alam. Try natin magluto. Try natin magluto ng pansit bato. Sabi nila masarap na daw to kahit walang sahog.
Opo, pero pandagdag lang ng ano.
Oo. Kaya so, try natin magluto nito. Kasi ano na daw to eh, masarap.
Perfect yan.
Okay lang tong tubig niya, no?
Opo.
Sige, tita mo kumain na ang kanyang ulam bagoong. Bagoong naman yung ulam ni Dawan. Galing, ano, galing Iloilo. Ayan siya. Hintayin muna natin yung gulay.
Bakit na rin tayo?
Sabi, parang kulang yung tubig, pero parang tama lang yan siya, di ba?
Opo.
Pangit kasi yung ano.
Yung over po.
Oo. Hindi yung parang lata siya, ano ba yun? Tawag dito.
Overcook.
Overcook. Pero ito tama lang to siya pag nawala na itong tubig. Okay na yan siya.
Ilan ang tayo?
Masarap na to siya. Liit-liitan mo lang hiwa.
Apo.
Nipisan mo lang.
Pag ano, pansit na sariwa yun. Masarap yun na may halo siya hiwa. Di ba galing to sa dagat, no? Sa dagat pa to siya nanggagaling yung ganito.
Hindi ko po alam eh.
Binibilad. Parang binibilad to eh.
Opo.
Galing sa dagat, binibilad. Parang ano to siya eh, pinapakuluan, tapos ibibilad. Binibilad to eh. Tapos ipakulo. Pag nakulo na, yan na siya. Di ba?
Ilagay
Ilagay na natin.
mo na yun.
Ilagay ko na, pinahinaan ko lang yung apoy.
Tama lang nga yun pag
Dapat nga po, tita, ano yun eh.
ano.
Sinabay, naggisa po ba kayo ng ano, ng sibuyas bawang po?
Oo. Tapos, yung manok,
Dapat po sinabay po yun dun eh, para lumambot po yung carrots.
ah, ganun pala.
Kasi matigas po yung carrots eh. Dapat pala di ka na nag-carrots nang bumili.
Kaya na, manipis lang naman siya.
Ayos lang yan. Ayos lang yan.
Pinahina ako ng apoy na parang siya maluto.
Dapat sa ibang kawali mo na nilagay mo.
Naubos na siya ng sabaw.
Ano ba to? Kailangan ba may sabaw-sabaw?
Hindi po.
Siyempre.
Hindi, parang wala to sabaw-sabaw.
Iba yan.
Iba naman to, hindi naman to sa...
Gusto ko masabaw-sabaw.
Bato yan eh. Adik na.
Oo.
Bato nga yan.
Hindi to. <laughs> O, ilagay mo.
Hugasan mo na agad yan.
Ilagay mo na dito. Kasi ano, ilagay mo.
Yung isa ang sinasabawan.
Ha?
Iba yon, ibang sinasabawan yun, di ba?
Mm.
Ito, hindi to sinasabawan.
Ano?
Ano lang, yung ano siya, inaano lang talaga yan siya. Walang sabaw yan.
Pero ma, nung kapanahon na ako, sinasabaw namin yun.
Ilagay mo na. <laughs>
Ako na nga, mag-ano ko.
Oh, ikaw na magluto. Ikaw na kumpleto na yan.
Nilagyan mo na ito ng ano ma. Magic.
Kumpleto na.
Asin.
Kompleto na sa rekado.
Meron na.
Nilagyan mo ng paminta.
Hindi asin nilagay ko. Ano lang tuyo.
Nilagyan mo ng paminta.
Oo, durog. Wala na asin ano.
Nilagyan mo patis.
Ay, ano yun siya, mag-alat? No.
Okay, huwag na.
Hindi pa patigas ng yan?
May tuyo na siya eh.
Oo.
Hindi lang, ibig sabihin pag nilagyan mo patis, dadamihan mo. Kumbaga, tama sa lasa.
Parang kagaya kay ano dyan, yung kagahapon kinain natin, yung may suka, ano ba tawag doon? Binahog daw yun. Sa Quezon.
Anong tawag mo nga doon?
Oh, ano?
Kinupal.
Ha?
To, nagtatanong maayos, adik na.
Ano yun nga? Binahog.
Ah, binupal.
Ay, binahog ba yun?
Kala ko pansit gaw-gaw ay luglog.
Sabi niya ano, loglog daw po.
Ay, luglog pala. Ay, oo, pansit luglog.
Oh, di ba? Tama ako.
<laughs>
<laughs> Yun na nga, natama.
Adik.
Pansit luglog.
Sabi siya.
Sabi ng pansit loglog
<laughs>
Kaya yung corned beef,
lomi.
Pansit, ano yun, oh, pansit luglog kahapon, di ba? Oo, tama.
Eto, pansit ano to?
Sabi ko,
Ayan, pansit itlog.
Pansit itlog.
sabi ko naman, binahog.
Ano yun? Ano na?
Pansit luglog.
Loko yan.
Ayan, mo kung may text yan.
Pansit luglog pala yun.
Ayan.
Ano, okay na wala pa.
Picturean natin. Uy, ayusin mo na yung pagkakalagay-lagay. Picturean ko. Uy.
Thank you so much for watching. Love shout out.
Di pa.